Good morning, maayong bungkag mga lods, mga master natin dyan. Ayusin natin tong ano lods. Oh guys, yung dalawang ano to guys, electromechanical relay. Naglos na yung connection niya guys ba, dahil kanang kalawang na bitaw to guys. So kailangan na siyang palitan natin guys. Baka magkaroon pa to ng ano guys ba, short circuit. Baka masunog pa to guys. Pag magkadikit yung kanang dalawang linya guys ba.
Off muna natin yung kanyang power. Line 1 tsaka line 2. So wala guys, 0 volts na po siya. Line 1, line 3. So ganun din. Line 2 tsaka line 3. Line 2, line 3. So wala guys. So baklasin na natin to guys. Ano kasi to guys, sa STP, sa sewage ba. Ito naman yung kabila. Sa ano naman to, sa ulan. Dalawang motor din to. Alternate din yung ano nito, yung kanyang takbo. Tanggal na natin guys. Ayun no. No. Pero ano, yung kanyang ano, socket. Yung isa, itong isa, medyo okay pa pero palitan na rin natin. Dalawa naman yung nabili natin. So ilagay na natin guys. Meron siyang lock dito. Ano. Ganyan lang yan dito. Ayan. Diin mo lang siya. Okay na siya guys. Ilagay na natin yung wiring niya ulit. Na natin yung kanyang ano guys, yung kanyang contact, yung relay. Diin mo lang siyang ganyan. Gagana na tong pump. Okay, testingin na natin to guys. Natin siya guys ah.
Kabila 243, 244, 45. So okay na siya guys. So i-testing na natin. Lagay na natin sa automatic.